Galing po sa aming pinakamamahal na si Lucy Galvez. Ang nagluto si Lala.
Hindi.
Lala. Palakpakan, may pasalubong si Lala ng Bake Mac. Kina Yoya Tess, kay Angie. Sino pa ba yun?
Magsasalita mo.
Okay.
Kayong dalawa ni Katie.
Oh, favorites.
Oo.
Chris.
Ay, Marie.
Ay, galing po sa aming pinakamamahal na si Lucy Galvez. Ang nagluto si Lala.
Hindi.
Lala. Palakpakan, may pasalubong si Lala ng Bake Mac. Kina Yoya Tess, kay Angie.
Ito.
Sino pa ba yun?
Magsasalita mo.
Okay.
Kayong dalawa ni Katie.
Oh, favorites.
Oo.
Chris.
Ay, Marie.
Ay,
Masasabi mo?
Kay tatay.
Tatay mo. Kay papa mo.
Tatay.
Meron ka ba sasabihin?
Kay tatay.
May headset po siya. Hindi naririnig kayo. May headset to eh.
Oo. Oo. Diyan ka lang. O, balik ko ikaw magsalita. Hinawakan ko.
Hawakan mo na si ano, si Katie.
Sige, Tita Katie.
Ibigay mo na si Katie. Hawakan mo.
Chris, ano
Upo ka dito.
May
Upo ka, upo, upo.
Sige.
Upo. Upo, upo.
Ano, salamat po. Salamat po sa inyo kasi nandiyan po kayo para sa amin. Hindi lang po kay Mama, para sa amin po. Kasi mahirap po sa amin yun. Bigla po mawala si tatay, si daddy. Kasi sila dalawa lang magkasama. Eh, ako po nagtatrabaho, kaya kailangan ko rin buhayin si ano, yung anak ko. Tapos kailangan ko rin support, magbigay sa kanila. Eh, parang biglaan po. Yung mga nagagawa niya na lagi kong maaalala, yung bibilhan niya ako ng ulam, babaunin ko sa trabaho, umaga pa lang.
I want Pepsi.
Tapos, pagkain ng anak ko, syempre siya rin nagpapakain minsan.
Pepsi.
Tapos, alam niya kasi
Pepsi.
Tapos si Mama, kung ano yung mga binibigay ni Mama na pambili ng ulam, alam niya na kung ano yung
Pepsi.
nire-request ni Mama. Yun po yung mga palagi kong maaalala. Kasi gusto-gusto ni Mama yun yung wala. Meron siyang alam na niya kung ano gagawin sa mga luto. Tapos yun, okay na po sa akin yun, gano'n na may mga luto siya na lagi ko Titikman pag-uwi. Tapos yung, ayun pa, yung pag-uuwi ako lagi siya yung nagbubukas ng gate sa akin sa bahay. Kasama yung anak ko na inaantay ako, lagi niya sinasabi na, bumababa lagi anak mo, mami ng mami, ganyan. Wala pa, balik ka na lang ulit na, ganyan, ganyan. Wala pa mami mo, ganyan. Palagi niya ako pinagbubuksan ng pinto, saka hinahatid din pagpasok sa, paglalabas na ako sa ayun po, kasi para sa akin yung mga nararamdaman ng tatay ko, mahirap din sa akin na lagi siyang dumadaing. Lagi masakit yung ulo niya, masakit yung tuhod, gano'n. Tapos konting oras lang siya nakakatulog, minsan isang oras lang, minsan 2 oras, ganyan. Gising na agad siya sa madaling araw, ganyan, na magkakape na, dire-diretso na yun. Para sa akin, masaya na rin ako na wala ka nang nararamdaman. Yun ang gusto ko na maramdaman mo yung peaceful life, peaceful yung sa ano mo, na wala ka nang nararamdaman kahit ano. Yung lagi ko lang maaalala yung mga ginagawa mo sa amin araw-araw, simula nung paglaki ko. Simula nung namulat na ako na yung nakapag-isip na ako, ganyan, na pati yung mga kwento mo sa akin na nung maliit pa ako na hindi ko pa natatandaan hanggang sa mga kapatid mo, pamilya mo, na pinapakilala mo sa akin na hindi ko siguro ma-recognize. Ngayon, ito na sila, ganyan, na ganito ang buhay nila, ganyan. Ikaw, saka yung mga ano mo, mga experience mo sa buhay, ayun. Mga mamimiss ko sa'yo.
So, ayaw niya na ng
At syempre, yung pag-aalaga mo kay mama. Kasi, ikaw palagi ang to the rescue sa kanya pag minsan masama pakiramdam. Palagi nandiyan ka, aakyat ka agad para sa kanya. Dalhan mo ng pineapple mama mo, bibili, ayan o, bibili siya ng gamot na pampababa ng ano, ng dugo. Oo. Padala mo mama mo, ibigay mo na itong pagkain, huwag mo na pababain, ayan, mga ganyan, mga bagay ganyan.
Siyempre, kondisyon eh,
Salamat po sa inyong pakikipagdamay sa amin ni Mama, lalo na kay Mama.
Ayaw ko kinakain.
Palagi kayo nandyan sa hirap o saya. Palagi kayong
Tayo daw
ano kay Mama, kahit na alam ko na hindi ko siya masyadong makausap kasi yung bata, hawak ko, so hindi ko siya masyadong, sa gabi lang kami nakakapag-usap pag tulog na si baby, pag nakapagpahinga na siya.
Ano, bali na lang tayo.
Doon ko lang siya nakakausap ng kung anong, kung kamusta na, ganyan, kung ano na bang gagawin namin.
Hindi, bali na. Bali, bali
Yun lang po, at Patuloy lang naman po yung buhay namin alam namin. Ganun pa rin kahit wala na ang Itutuloy pa lang namin.
Okay.
Itutuloy namin yun kahit na
Wala na si Papa.
mahirap lang talaga kung mag-adjust.
Okay. O, sige.
Una sa lahat, nais ko magpasalamat sa inyo lahat. Lalo-lalo na doon sa pamangkin ko. Kung mahirap pala mabuhay, mas mahirap mamatay din.
Oo.
Hindi porke may plan ka ng St. Peter, ang dami-dami pala nilalakad niya. Mula sa ospital, parit-parito kami dun sa Pacific Global, paganyan-ganyan. Ang hirap. Oo. At saka yung at sila, pag inano ko, may sasakyan sila, punta tayo doon, gano'n. Sila ang nag-aano ng paglakad-lakad namin. Sabi ko, ang hirap pala nito. Kung mamatay ka, mag-ano ka. Sabi ko, mahirap pala ito. Noon pa man, malakas-lakas pa. Malakas pa naman din ako ngayon. Hindi ko lang sinasabi sa inyo lahat na sasabihin ko sana noon pa man, sasabihin ko, baka lang kayo matakot. Sasabihin ko sana, pag ako namatay, puntahan niyo ako. Kahit hindi kayo makipaglibing sa akin, basta makita ko lang kayo dyan, maligaya na ako, nakangiti na ako sa inyo.
Tigil.
Oo.
Kontra! Kontra!
Pero, naipakita niyo na sa pamamagitan ng aking minamahal na asawa na hindi naman yung iba, karamihan sa inyo, hindi niyo naman sila nakita. Ang nakakita lang dyan, si Au at saka si Lucy. Pero, ang hirap. Tuwan-tuwa ako sa inyo at yung pagmamahal niyo sa akin. Although hindi naman siya member ng 4022, binigay niyo sa kanya.
Lahat sa kanya.
Oh. At saka nais ko pasalamatan yung eto, napakaganda nitong bulaklak na ito. Oh. Ang nagbigay ho niyan, si Aurora Pascual, saka si Lucy Sarmiento. Plus yun. At saka yung kinain natin, oo, galing din kay Lucy.
Galing din sa lahat.
Lahat-lahat. Na maraming maraming salamat sa inyo.
Papa nila
Hindi ko nga alam kung paano ako makakaganti sa inyo eh.
Ibigay.
Naku, at nawawala na ako ah.
Hindi kailangan gumanti.
Oo, hindi. Salamat ng... Ngayon ko lang nalaman sa pamamagitan nitong hipag ko. Ito pala, black belter. Hindi ko alam. Hindi naman niya nakwento sa akin.
Mabuti hindi ka binakbet.
At saka, marunong daw mag-Espanyol. Sabi ko, hindi ko alam. Sabi ko gano'n. Doon daw nag, ano ng eskwela.
Fluent
Lagi daw yan exempted sa Spanish. Sabi ko, oo, yun ang ano.
Oo.
Pepsi. Pepsi.
At papatawa lang ako ng konti sa inyo, ha. At wala na yung symbol natin, ha?
Pepsi.
XI!
Ay. At hindi alam ng iba yun.
Huwag mo na sabihin, nakakahiya.
Ngayon, yung pinaka-final ko, nais kong kunin yung dalawang paborito kong kanta ni Kenny Rogers.
Pepsi. Pepsi.
Please,
Ma Pepsi.
Through the Years. You decorated my life. Pakinggan niyo yun, pakinggan ko sa YouTube yun. You decorated my life. At saka nung wala pa siya, naiyak ako. Iyak ako ng iyak. Napakagandang kanta.
Papa, ma Pepsi.
You decorated my life. Hindi ko na alam ang susunod doon. Iyan ang search niyo sa YouTube. Kenny Rogers, lalabas yun. Ang gaganda ng kanta mo yun, pero dalawa lang ang nagustuhan ko.
Ano pa yung isa?
Through the Years. Hindi ba ako mag-ugma yun? Through the years, you decorated my life. Yun lang at maraming, maraming, maraming salamat sa inyong lahat. Ito yung asawa nung kapatid niya, hipag ko. Kaya ko lang nakita. Oo, sabi ko sa kanya asawa, bata pa pala yung asawa mo at beauty. <laughs> Yun lang po at salamat ng marami sa inyo. Okay. Thank you. Maraming maraming salamat.
Ay, mas. Kakain na.
Okay. Mag-aahin na kami ni May.
At salamat sa
Kanina hindi na
Ha?
Nahuli ng dating.
Nahuli ako ng dating.
Buti hindi ka naligaw.
Hindi naman. Dali. Lapit lang pala eh. Mas naligaw pa ako pagka yung
Eh!
Tinapay.
Tama na yun sa atin na lang di malamig masyado.